Ano ang sinasabi ng Islam tungkol kay Hesus, alayhi salam? Si Hesus, alayhi salam, ay isa sa pinakadakilang sugo. Binibigyang diin ng Qur'an na si Hesus, alayhi salam, ay isa sa pinakadakilang sugo, na siya ay isa sa mga binigyan ng mataas na pagpapahalaga, at ang kanyang ina, na si Maria, ay isang malinis, banal at matapat na birhen na lubos na inialay ang kanyang sarili sa pagsamba sa Allah. Sa pamamagitan ng pagtitiwala ng Allah, isinilang niya si Hesus pagkatapos ng kanyang mahimalang pagbubuntis, nang walang isang ama. Ang kanyang pagkakahawig sa ganitong kalagayan ay katulad ni Adan, na nilikha ng Allah ng walang ama o ina. Sinasabi sa Qur'an, tatlo oras limampu't siyam minuto, na, ang halimbawa ni Hesus sa paningin ng Allah ay katulad ng kay Adan, nilikha siya ng Allah mula sa alabok, at sinabi niya sa kanya, maging, at siya ay naging. Ang isang Muslim ay dapat maniwala sa kanyang mga himala. Naniniwala ang isang Muslim sa mga himala na ginawa ni Hesus sa pamamagitan ng pahintulot ng Allah, tulad ng kanyang kakayahang pagalingin ang mga ketongin at bulag, pagbuhay ng mga patay at pinabatid sa mga tao kung ano ang kanilang kinain at itinatago sa kanilang mga tahanan, lahat ng ito ay sa pamamagitan ng pahintulot ng Allah. Sa katunayan, ay binigyan siya ng Allah ng kakayahang magsagawa ng gayong mga himala upang patunayan na siya ay isang tunay na propeta na dumating na may isang banal na mensahe mula sa kanya. Ang Ebanghelyo, ang banal na aklat, ay ipinadala sa kanya. Binibigyang diin ng Qur'an na ang makapangyarihang Allah ay nagpadala sa kanya ng isa sa kanyang pinakadakilang libro, ang Ebanghelyo, Al-Injil, bilang isang liwanag, habag, at gabay sa mga tao. Nakasulat rin dito na ang orihinal na mga salita ng banal na libro ay sumailalim sa malaking pagbabago, kung saan nabaluktot ito sa maraming aspeto. Siya ay isa lamang tao na walang banal na katangian o kahit ano paman. Ang Islam ay nagpapahayag na si Hesus, alayhi salam, ay isang tao lamang na pinagpala ng Allah sa pamamagitan ng pagpapadala sa kanya upang gabayan ang mga anak ng Israel, at pinagkalooban siya ng maraming mga himala. Sinasabi rin dito na wala siyang mga banal na katangian at hindi dapat sambahin. Tulad ng sinasabi sa Quran, forty-three, fifty-nine, siya ay isa lamang alipin na pinagkalooban ng aming mga pagpapala, at kung saan ginawa namin na isang halimbawa para sa mga anak ng Israel.